Di ako pangutana, nakalisensya wa?
Pahatod ra sir.
Di ako pangutana lagi, nakalisensya wa?
Sorry kay sir.
Di ba tubag ako ba? Nakalisensya wa? Pwede rin mag-drive na way lisensya. Ha? O classmate na magaingon. O ga-helmet pa sila, masita siya di. Oo. Makabalo ko nga na siya lisensya wala. Oo. Way diskarte. Imuha ni motor.
Dili sir, ako ni bago pa ni sir.
Di ako pangutana ba, imuha ba ni motor? Ako inog bago. Imuha ni motor.
Silingan ako ni sir.
Ah, silingan nimo. Ay na imong silingan ha, sa Baita Police Station karon, dalon ro ning motor. Ano di mo mag Oh, namday helmet niya dili suot.
Pero gihatod ra. Gihatod ra dool lang magudwato sir.
Lisensya ba, lisensya.
Dool ra sir.
Ha?
Nay yaw, nay.
Di lisensya lagi. Unsa tay gamit ang helmet day para sa U-box?
Nara mi ato.
Di ah, lagi, ang unsa gamit ang helmet para U-box?
Di kadali ra mo sir.
Unya pwede rin ang helmet ta, pang bike man na. Oh, bike ka? Di, di lisensya lagi nimo be.
Nagpahatod ra.
Di ako pangutana, nakalisensya wa?
Nagpahatod ra sir.
Di ako pangutana lagi, nakalisensya wa?
Sorry kay sir.
Di ba tubag ako ba, nakalisensya wa? Di tubagas ako, nakalisensya wa? Imuha ni motor.
Dili sir, ako ni bago pa ni sir.
Di ako pangutana ba, imuha ba ni motor? Ako inog bago, imuha ni motor.
Di sir.
Kinsa may tiya?
Silingan ako ni sir.
Ah, silingan nimo. Ay na imong silingan ha, sa Baita Police Station karon, dalon ro ning motor.
Sir gihatod ra.
Di ako pangutana be. Kamo kayo kani mga an magyud niyo. Pwede rin mag-drive na way lisensya. Bisa bisa ba kayo dool? Ha? Pwede di. Oh, dili. Oh, mga classmate na gini mo, classmate mo, classmate. Oh, classmate na magaingon. Sa mo na na nga. Gibaligya kayo mga classmate oh. O ga-helmet pa sila, masita siya di. Oh. Makabalo ko nga na siya lisensya wala. Oo. Oh. Way diskarte. Tawag na lang, tawag na ko. Magasgasan eh, bago pa kayo. Ah, motabang mo aswat na. Tabang ay aswat eh, di ba? Okay, pero lang, dili lang. Ah, di mo pa dong.
Sir.
Ah, mo pa dong.
Klase sila sir, akong gihatod pa to.
Wa kay labot klase nila day.
Di akong gihatod sir kay naghatod siya. Padung ani.
Kaya mo ni kana, kanang wata lang kay magtawag lang og kini. Clamping, clamping. Tawag sa ko.
Asa yung biyahe kay sala yung angkas oh. Hilom-hilom. Ah, man ninyo ha day. Dawis?